Ohayo gozaimasu mga idol, no? Ohayo, ohayo. Kyo wa desu ne, doyobi. Okay? So ngayon mga idol, no? Yasumi tayo ngayon. So very yasumi tayo ngayon mga idol, no? Dito sila mami sa bahay mga bata, no? Ayan, nasa bahay kami lahat. So ngayon, sasama ko lang ngayon sa mga gagawin natin ngayong araw ngayon. Dahil pahinga kami mga idol ay tayo ay uh, maglilinis ng sasakyan. Okay? Samahan niyo ako mga idol, no? So shoutout pala dyan sa mga nanonood, no? Sa mga walang samang, sawang nanonood, no? Ng aking vlog. Kahit na paminsan-minsan lang tayo nakakapag-upload. So Japan ngayon, actually, hindi na masyadong malamig ngayon mga idol, no? Uh, March one ngayon. Bali, simula na naman ng tagsibol, no? Or yung sakura dito sa Japan, no? Kaya ito ngayon, uh, maglilinis tayo mga idol. No? Samahan niyo ako. Spot, no? Para kita niyo siguro, no? Ito siguro yung maganda-gandang spot, no? Para sa paglinis na. Suot lang tayo ng bota mga idol, no? Napakatipid nito sa gasolina mga idol, no? Sa mga hindi nakakaalam mga idol ay itong Prius na sasakyan dito sa Japan mga idol ay yan. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, no, yung Prius na sasakyan dito sa bansang Japan, no? Isa to sa pinaka mga tipid ang gasolina mga idol, no? Actually, yung binabiyahe ko is uh, uh, every day, no mga idol, galing sa bahay papunta sa trabaho ay bumabiyahe ako ng almost uh, thirty minutes, no? twenty-five to thirty minutes, no, yung biyahe ko. Isang beses ko lang ito ipo-full tank mga idol, no? Yung full tank nito mga nasa six thousand yen. Kung wala pa, no? Halos isang buwan ko yan mga idol, no? Isang buwan yan mga idol. Hindi pa yan mauubos. So ganun sa katipid, no mga idol. Diyan na nakita nyo mga idol, no? Takbo ay. So, pwede. Ayan. Basahin muna natin ito mga idol, no?
Bali, dalawang sasakyan to lilinisin natin <laughs> mga idol, no? Itong isang dumi na rin eh, no? Ayan, nakita nyo. Ay, isa.
はい、します。
Medyo malamig pa yung tubig na mga idol, no? Sumitay pa. Pero hindi na masyado. Medyo malamig na lang yung tubig. Ayan mga idol, no? All is good na mga idol, no? At ayan, no? Kumintab naman siya kahit papano, no? Ayan.
Uh, so ngayon mamaya iwawax ko pa ito mga idol, hindi pa masyado natuyo yung gulong eh. So thank you sa mga nanonood ng ating vlog palagi dyan, no, mga idol. Avid supporters natin dyan. So thank you so much, no, sa mga lagi nanonood ng vlog natin mga idol, no? Na-appreciate natin yan mga idol, no. Sana ay wag sana kayo magsawang manood ng ating vlog mga idol, no. Ina-upload ako na ng regular ngayon yung YouTube natin. Kinikita natin, no, sa YouTube mga idol. So don't skip ads mga idol, no. So na tayo sa loob mga idol kasi magluluto pa ako ng aming tanghalian ngayon. Okay, so see you in my next vlog mga idol. Hey ga. Eh, luluto tayo ngayon mga idol no, ito yung may isda ako dito, no. Eh, titirahin natin ito mamaya. Lulutuin natin yan mamaya mga idol. Tulog si baby girl, no? Tulog ng baby girl ni. Hmm. Okay, mga idol, no? Mga idol, yan na muna ngayon, no, mga idol. Na-update ko na lang kayo sa susunod na vlog natin, no? Bye-bye, mami. Bye-bye, no? Mami, kiging gawaroy ne, mga idol, no?
あ、バイ バイ。
Kiging gawaroy ne. Okay lang, mga kiging gawaroy ne, mami ne.
柔らかない。
Oh, waroy ne, mami ne. Kiging gawaroy. Nanti sila ni kiging gawaroy, no?
え、ごめんごめん。魚、魚見よって柔らかく、柔らかいなと思って見よる。
Oh, honto. Wala kayo na. Oh, pai uki ne, mga idol, no?
や めて、も
Oo. Kita ne. So, mata ne, mga idol ne.
う。うん、バイ バイ。
Mami, oh, kawaii ne.
やばいよ。
Mami.
あ、
Oh, minasan, mite kurete arigato.
ありがとう。
Arigato.
あり がとう。
Isugashi ne, mami ne. Oh.
柔らかい見て。
Ah, yawarakay ne. Okay, okay, okay. So, see you mga idol. See you in my next vlog mga idol na mami. Bye-bye.
はい。
Bye-bye. Mite kurete arigato ne, minasan. Mata ne. Bye-bye.